Ano to, kuya? Script lang o talagang tanga ka? ten milyong reward ang nakaplaster dyan sa likuran mo, tapos namamalimos ka lang dito? Hala guys, tingnan nyo nga to. Bro, baka naman kuya mo yan, oh. Missing millionaire daw, pero eto, help lang ang kayang isulat. Teka, picture natin. I-post ko sa I G Stories. Caption, "From Forbes List to Forbes Street." <laughs> Shh! Huwag masyadong maingay. Baka magmakaawa pa yan at hawakan ka sa laylayan ng slacks mo. Ew! Gumulong ang halakhak ng limang naka-Amerikana at corporate dress habang itinuro-turo nila ang gusgusing lalaking nakaluhod sa bangketa ng Ayala Extension. Pagod na pagod ang mga matang singkit ng araw, nangingitim ang kukong nakakapit sa piraso ng karton na may malaking sulat, "Help." Sa kaliwang kamay niya, kumakalansing ang latang basyo ng instant coffee na ginawang lagayan ng barya.
Bago tayo magpatuloy, i-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel to, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo ma-miss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Sa likod ng eksenang iyon, tila nanunuya rin ang higanteng L E D billboard. Makintab ang ngiti ng isang batikang negosyante na nasa photo. May pulang headline na, "Missing Millionaire, ten million pesos reward." Ngunit kahit gaano kalakas ang tawanan, ni isang pilak na sentimo walang kumalansing sa latang iyon. Tanging si Lea Alcantara, twenty-one-year-old marketing trainee ng kumpanyang Duramax Realty, ang nahinto sa kalsada. Malayo sa kanila, pero ramdam niyang may pumipigang sakit sa dibdib ng matanda na namamalimos. Naglakad siyang pabalik, dala ang naipong barya mula sa baon. Ngunit bago pa niya maiaabot, lumapit si Troy Gallardo, ang resident bully nilang supervisor, at kinindakan siya. "Uy Lea, huwag kang O A, baka ma-allergy ka sa dumi," bulong ni Troy. "Saglit lang sir, isang araw lang hindi tayo mag-frappuccino, mabubuhay pa rin tayo." "Fine, pero kung sumikat niyang video natin, baka bonus pang ipasok," sambit ni Troy, sabay lingon sa ka-team niya na kumukuha ng kuhaan patagilid. Pagkaupong pagkaupo ni Lea sa gilid ng gutter, nakitang nangangatog ang balikat ng matanda sa panginginig, halo ng gutom at hiya. "Kuya, kumusta po? Kumain na kayo?" Mahinang niya tanong. "Hindi na bale, hija. Huwag mo nang sayangin yung barya mo," basag boses na sagot ng lalaki. May lagnat ang tinig, ngunit likaw dito ay maririnig ang waring nakasanayang tikas ng isang dating maginoo. Napansin niyon ni Lea, kahit lukot at butas-butas ang polong kulay mustasa, iba ang tiklop ng leeg, parang dating minamantika ng plantsa. Iba din ang hugis ng ilong at ang linyang guhit sa noo na bagamang inamaging ng alikabok at kunoy ng usok ng jeep ay naghahayag pa rin ng dignidad.
Sa sandaling iyon, bumukas ang katabing traffic light. Ang imahe ng nawawalang milyonaryo sa billboard na parang kinindatan si Leia. Hindi niya alam kung ilusyon lang ng hapon, pero sumagi sa isip niya na maaari kayang. Linggo-linggo dumarami ang nakalapat na kapirasong alaala ni Leia tungkol sa beggar kuya na sa isip niya ay tinawag na Mang Naldo dahil yun ang tanging pangalan na nausal nito nang minsang tinanong niya siya. Tuwing lunch break, dumadaan siya sa bangketa at nadaratnang nakayuko ang matanda sa tapat ng parehong poste. Isang Lunes, napansin niyang nakaharang na roon ang city sweepers. Pinapaalis si Mang Naldo dahil eyesore daw. Walang nagawa ang matanda, kundi ipunin ang ilang latang lata at karton saka naglakad palayo, tila pasuray, tila umiiyak. Habang sinusundan ng tingin ni Leia, nagsalubong sila ni Troy. Ganda ng eksena, no? Konting filter, pogi na yung dokyo natin. Hashtag corporate irresponsibility. Hindi mo ba nararamdaman? May mali rito. Marining tugon ni Leia. Ang mali lang, Leia, ay sobra kang emosyonal. Kung ako sa'yo, mag-practice ka ng pitch kaysa pati pulubi pinapa-background check mo. Pero hindi mapawi sa isip ni Leia ang kakaibang pagkakahawig ni Mang Naldo sa larawan sa billboard. Bumili siya ng kape, iniabot iyon sa matanda, at biglang bumungga sa kanya ang tanong. Anong petsa na ba, Ija? At anong taon? twenty twenty-four na po, Mang Naldo. Parang namutla ang lalaki. Apo, twenty twenty-four. Ibig mo sabihin, apat. Apat na taon na akong pinapatiglag ito at kinapos ng hininga. Dali-daling hinamas ni Lea ang likuran niya. Kuya, okay lang. Huminga lang kayo. Salamat. Mahinang bulong ng lalaki saka muling inilapit ang lata sa dibdib. Kagabi, dumiretso si Lea sa internet cafe. Nag-research tungkol sa Andres hashtag Andy Villona, C E O ng Villona Estates, inireport na nawawala matapos sumadsad ang sinasakyang speedboat kasama ang personal assistant noong twenty twenty. Walang bangkay na nakita. Naging laman ng balita dalawang taon, lumamlam pagkaraan. Ngunit ang billboard, pinanatili ng pamilyang Villona sakali raw na may nakakaalam. Pansin ni Leia, magkapareho ang hugis tainga ni Andy at ni Mang Naldo. May peklat din sa pisngi sa parehong lugar. Sinusubukan niyang ikonekta ang mga bituin. Martes alas otso ng umaga, nagkulap sa kalsada si Mang Naldo. Walang nagmalasakit liban kay Leia. Gumulong ang namuong dugo sa tuhod niya, nanginginig sa bulati ng pagod. Dinala siya ni Leia sa pinakamalapit na klinik gamit ang taxi, pinaglaanan niya ng kalahati ng allowance. Doon nalaman ni Leia na may malalim na sugat ang ulo ng matanda. Luma ngunit hindi maganda ang paghihilom. Manifestasyon ng traumatic amnesia ayon sa doktor. Habang binabandage ang sugat, bumubulong si Mang Naldo. Andy.
Andy V. Bago maputol ng paghikbi. Nilakasan ni Leia ang loob, hinawakan ang kamay niya. Mang, kilala niyo po ba ang pangalang iyon? Tingin ko kayo yung Andy, yung nawawalang milyonaryo sa billboard. Napakurbak ang lalaki, saka umiling. Hindi, imposible. Hindi ako ganong kagarbo. Pulubi lang ako, hija. Pero kung sakali, di ba dapat nating subukan? May fingerprint record gayan, passport. Baka may kapamilya. Wag. Bumigat ang katahimikan. Tumingin si Mang Naldo sa labas. Nagmamadali ang mga tao. Walang pakialam. Minsan kasi, kapag masyado kang mataas, mas masakit ang bagsak. Baka mas ligtas na wala akong nakakaalala. Ngunit nang ilabas ng doktor ang statement of account, pumirmi ang takot sa mukha ni Leia. Wala siyang pambayad. Dinamyahan siya ng nurse. Miss, may charity program kami pero kailangan ng I D ng pasyente. Saan siya kukuha? Naalalang may nakitang lumang wallet si Mang Naldo, kaya lang sunog at wasak, punit ang litrato sa loob. Inabot niyang iyon, kinapa, may nanamlay na barcode ng bank loyalty card, nakapangalan kay A V. Nakinabahan siya, Andy Villona, ulit ng utak niya. Gabi, umuulan. Habang kumakatok si Leia sa guardhouse ng Villona Estates H Q, tinanong siya ng S E Q. Appointment, ma'am? Emerhensya po, may lead ako tungkol sa nawawalang boss niyo. Pinapasok siya sa lobby. Ngunit imbes na pasalamatan ay inirap siya agad ng matabang legal officer na si Attorney Mirales. Miss, milyon-milyong scam na ang natanggap ng pamilya namin. Pakilinaw lang, ano ang lead na yan? Humugot siya ng hangin. May isang pulubi sa Makati, parehong-pareho sa billboard. May sugat siya sa ulo. Amnesia po. May wallet siyang may initial na A V. Saglit nang nang islap ang lilaw. Nagpalitan ng tingin ang abogado at dalawang bodyguard. Dalhin mo rito bukas, alas nuwebe. Malamig na utos ng abogado. Ngunit paglingon ni Leia, naroon na naman ang supervisor niya si Troy. Nakakubli sa poste, may hawak na phone, kinukuhanan pala siya ng video. Kinabukasan, biglang nawala si Mang Naldo sa dati niyang pwesto. Wala ang karton, wala ang latang-lata. Sa halip, natabunan ng bagong layer ng asphalt ang bakas ng dati niyang upuan. Parang binura. Nagsalisi si Leia sa overpass at nagtanong sa mga tinderang nagbebenta ng fishball. Sumagot yung isa, Hala ma'am, kaninang madaling araw, may dumating na van. May dalawang taong nakabonet isinakya yung matanda. Hindi namin alam kung pulis o kung ano. Sumikdok ang puso ni Leia. Troy. Si Troy ang huling nakita kanya kagabi.
Sa basement ng abandonadong bodega sa Tondo, nagmulat si Mang Naldo. Liwanag lang ng bombilyang kumikislap. Nakatali ang kamay, may nakatutok na baril si Troy.
"Kung talagang ikaw yung nawawalang milyonaryo, simpleng deal lang. Pirmahan mo tong S P A, Special Power of Attorney. Ilipat mo sa akin ang apat na lote sa B G C under ng Villona Estates. Kapalit, ilalabas kita rito ng buhay." Nilapit ni Troy ang ballpen. "Hindi kita kilala," mahinang wika ni Mang Naldo. "Mas kilala mo ako kaysa sa sarili mo, matanda. Ako ang taong nag-viral gamit ang basura mong kahapon." Tumulo ang laway ng matandang nanginginig sa takot, pero dahan-dahang umangat ang depensa sa loob. "Hindi mo naman alam kung marunong akong pumirma," pahabol niyang banat. At bago pa man makareact si Troy, biglang bumukas ang pinto. "P N P, drop your weapon!" Napasirit ang dugo ni Troy nang pumutok ang warning shot. Nahulog ang baril, nagsiklab ang takot sa mga mata niya. Sa bungad si Lea, basang-basa sa ulan, dala ang dalawang pulis at si Attorney Mirales. "Binalikan ko ang C C T V sa guardhouse, Troy," singhal ni Lea. "Kitang-kita paano mo sinundan tong matanda kagabi." Sumigaw si Mang Naldo na, "Huwag niyong sasaktan yung babae!" habang inaakay ng pulis palabas si Troy na nakapusas. Sa presinto, hiningi ng imbestigador ang fingerprint ni Mang Naldo. Dinala ang portable scanner. Ilang saglit, tumunog. Match found. Andres Villona. Nanlaki ang mata ng lahat. Bumulwak din ang mga alaala sa utak ni Mang Naldo. Speedboat crash. Tumama ang bakal sa balakang. Tumagnugis. Umanod. Inampon ng mangingisda. Nakalimot sa pangalan. Humagulhol siyang parang sanggol. "Patawad," bulong niya kay Lea. "Ang dami kong pinagdaanan." "Walang dapat hingin ng tawad, Andre. Sir Andy," pagrerebisa ni Lea, sabay ngiti. Isang buwan nang lumipas, nagtipon ang media sa Villona Tower. Ipinakilala ng Board of Directors ang Miracle Comeback ng C E O. Nakasuot ng maayos na charcoal suit si Andy, ngunit bakas pa rin ang mga pilat ng lansangan. Sa tabi niya, si Lea. Ngayon ay bagong hirang na public relations officer, bitbit ang confidence na dati iniiyakan niya lang dahil sa pangungutya. Nang natanaw niya ang grupo ng dati niyang office mates, hindi niya napigilang ngumiti. Nakapila sila sa likod ng crowd control rope, naka-I D pa rin, pero wala nang yabang. Si Troy ba? Nakabalikwas pa rin ng polo, pero hindi na yon para mag-viral. Nandun siya bilang akusado, may alalay na dalawang gwardya. Lumapit si Andy kay Lea bago sumalang sa press con. Ibinulong, "Di ko man maalala ang lahat pero yung tinig mo, yung unang boses na nagtanong kung gutom ako, yun ang natatandaan kong tumalo sa lahat ng ingay." Napangiti si Lea, pinisil ang sombrang manseta ng jacket ng lalaki. "Ngayon, di ka na nila tatawagin pulubi. Mas tutularan pa nila ang kabutihang ipapakita mo."
"Sa'yo yun nagsimula," sagot ni Andy, "at sa bawat piraso ng baryang ibinigay mo, nabuo ulit ang kabuuan ko." Nang magsimula ang camera flashes, sumabog ang palakpakan. Pero sa likod ng lahat, may nagkalansing pa ring lata sa bangketa. Dahil sa kabilang dulo ng syudad, may isa pang nagugutom na kaluluwa. Kaya't isang gabi, naglakad si Andy, walang bodyguard, walang press, at iniwan sa lumang pwesto niya ang sobre ng salaping sapat para magbalik ng dignidad sa sinumang susunod na nawawalang milyonaryo sa lansangan. At doon, sa ilalim ng kislap ng bagong L E D billboard, nakasindi na ngayon hindi para maghanap ng nawawala, kundi para magpasalamat sa kabutihan ng loob. Hinimas ni Andy ang pilat sa pisngi at ngumiti. Sapagkat sa wakas, nahanap na rin niya ang pinakamahalagang kayamanan, ang pagkataong gumising sa kanya sa gitna ng alikabok, nang may boses na nagtanong lang ng simpleng, "Kumain na po kayo, kuya."